Lagi imas itu masih dah. Talaga ang kamahan niya. Kada mm, mo itlog ita. Ay. Okay, ginta ka na. Tari, ya po. Hmm, dahi ta, tingulunggul mo, tangiwat mo, tapto na alis ko, kalumukwag. Hmm. <laughs> Talaga ang hangamang mantin -hang -hang na po yun. Makamanulawasan? Mm, makalawas pa lang, honey. Makalawas pa lang. Apa yung nagpukot nga nagina sa bagay, humingi na ti live iti baboy. Patagarin ka lang. Oo. Oh. Ani orchid dam tatta. Nawan. Kaya tagulay pa dinpit tagulay. Mm Oo. Oh. Kusi ka nga kusi, Madama pangan. Mm. Ubo sa bali mangobra, hindi siya. Ay. problema mi ah. Kaalan nga di alang nga ti mangobra ket di karubam. Mm. Mana na? Hmm. Dapat itlog itang mga native ko nagadto ka apay nga. Wala nga rudon. Oi kamot. Naglambog ka mga mga anan mano di nalak 12. Oi, sang-sanga pulo. Oh. Ready uh, ulo ade ah, ba gim. Mm. Tan awan na pa, yun na liluto na. Basta ti kayo mas linutok. Hmm. Linutok talaga. Oi.